I have these lucid dreams where I can't move a
'Cause I'm lost in the way you
Hello guys, it's me Ira and welcome back to my channel. For today's video guys, dito tayo ngayon sa yan, Puregold. Uh, ang gagawin ko is susubukan natin na mag-purchase ng worth three thousand pesos. So, tingnan natin kung saan aabot yung three thousand, three thousand pesos natin. Kung ano yung mga, ano ba yung mga mabibili sa halagang three thousand sa ngayon. Kasi saan natin kasi sobrang mahal naman ng mga bilihin. So, ayun. Ano nga ba? At sapat ba yung three thousand sa grocery na good for one week? So, ayun guys. Tara, masok na tayo sa Puregold. Always panalo. <laughs>
A few moments later.
So, ayun guys. Tingnan natin kung saan nga ba aabot yung three thousand natin. Kung kakasya pa ba siya para sa grocery. Ayun guys. Check natin kung magkano aabutin ng aking grocery. So, si ate. Sana kakasya pa ba?
Calling the attention of attendant one and two, please proceed to the receiving area. Attendant one and two, please receiving area, please.
Guys, this is only good for one week consumption. So, tingnan natin kung mas higit pa ba yung mabibili ko or masakto ba yung three thousand na yon.
Calling the attention of Senate Merchandiser, please proceed to the twenty-one.
Han? Ito. Sa Cagayan. Sakto na. Sakto ata yung Galing ako mag-ano ah. So, yan. Kailan yan ate? Makakatulong tayo sa economy. Sabay ganun. <laughs> Galing ah. Ayan. Yung, parang sakto yung three thousand. Natsambahan ko ah. Hindi ko siya kinumpit guys. Ano lang. Kumuha lang ako ng mga pangangailangan na sigurado ako wala na sa bahay kasi medyo matagal ako hindi nakapag-grocery. Kasi medyo busy sa store. O ayun, ito yung mga kailangan namin sa bahay na wala talaga doon. Sabi ko, kakasya kaya yung three thousand eh, na yun pang grocery. At saka ano yung mga mabibili natin. O, ito yun. Ay, naka three thousand na nga. Sakto. Ayan. Yan yung total. Hindi ba kailangan? Ay, yung puregold pala.
Simula pa lang. Ayan guys. Saan ba yung price? Ito. Sumakto yung ano, yung halos sakto lang, kundi lang yung sobra, three thousand. Meron lang tayong up tatlong box na ano. Mamaya buksan natin sa din sa bahay kung ano-ano nga ba yung mga laman na nabili ko. Oh, ayan. Ito guys yung ating nabili kanina. Tatlong box lang. Ayan, buksan mo na. Buksan na namin kasi gagamit kami ng oil. Mga pambaon ng bata. Ayan, yan, mantika yan, Chin. Yan, okay.
Buti kumain sa Ate Rose ng
So, ayan. Uh, ito, binuksan ko na yung laman ng mga box. Ito yung laman ng pinag-grocery ko. Ayan. Medyo tatlong pack yung binili kong sabon kasi uh, madaming labahin eh. Natambak kasi, yan, holidays. Kaya, ayan, daming labahin. Ayan, bumili din ako ng tatlong pack ng shampoo saka conditioner kasi, ayan, iba-iba kaming gamit eh. So, ayan. Tapos yung sabon, napadami ng konti kasi yun talaga laging ginagamit. Maya-maya ligo yung mga bata. Tapos, syempre, yung mga personal needs. Yan. Saka ito, ha, may nasamang konting kutkutin. Yan. Husband ko kumuha niyan eh. Tapos, ayan, mayroon tayong mga instant food kasi minsan nauwi ako galing store, anong oras na din. Minsan di na nakapagluto. Ayan. Tapos, ayan, syempre yung pang-almusal, mga inumin. Ayan. Saka, meron din mga seasoning. Ayan, nagluto ata siya ng kare-kare, si husband. Ayan, ito naman kinuha ko, magkaiba siyang brand kasi try ko kung alin mas masarap. <laughs> Then, ayan, mga pambaon ng bata, good for two weeks na ata itong nabili ko. Kasi minsan hindi ako nakaka-grocery agad. Ayan, saka mga biskwit nila. Saka pang-almusal. So, ayan guys, ayan yung nabili ko. Mabot lang siya guys ng ano, three thousand two hundred forty-seven. So, ito ata, sabi ko ka-, kanina, good for one week yung aking grocery. Pero na parang napadami ko ata. Siguro aabot na to ng two weeks. Lalo na yung pambaon ng mga bata saka yung mga instant food. Mga two weeks na siguro siya aabot o mahigit pa. So, ayun. Update ko kayo guys kung, kung ilang weeks ko siya na naubos. And guys, for budgeting tips lang po ito. Thank you. Yan.